Hi mga loves! Magandang araw! For today's video, pumunta po pala kami sa aming bahay sa Cavite. Nag-start na po pala kami ng renovation. Ayan, nagpa-extend kami ng kusina. Ayan yung update niya. Bare type pala guys yung kinuha namin. Kaya kailangan talaga ng renovation. Kailangan ng pintura, maglalagay ng kisame, ng tiles, tapos kitchen. Ayan yung mga kapitbahay namin. <laughs> Wala pang nakatira. Ayan yung renovation update sa aming bahay. Ayan. Ito-tour ko kayo guys. Pero, <laughs> ganyan pa lang yung itsura niya. Update ko ulit kayo pag may up, pag okay na siya, paggawa na siya guys. Ayan. Ito pala yung kitchen namin, magiging kitchen namin. Ito yung sala. Bare type lang siya guys, kaya hindi pa siya maayos. Kaya pina-ano talaga namin, pinapaayos. Kasi ganyan ang itsura niya pag hindi pa siya ayos. Ayan, akyat tayo sa second floor. Ito yung second floor namin. Magiging dalawa yung kwarto niya. Naglalagay na sila guys ng kisame. Ayan, nagtuturo-turo yung asawa ko. <laughs> Ayan lang. Maliit lang siya guys, pero thankful kami kasi ito talaga yung masasabi na amin na talaga. Yung hindi na kami magre-rent, diba? Ang sarap sa pakiramdam na magkaroon ka ng sariling bahay kahit maliit or malaki man yan. Kasi pinaghirapan mo yan and makikita mo yung hard work mo. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan yung CR na. Update ko kayo guys pag may ano na yan, pag may tiles na, pag may kisame na. After 2 weeks guys, pupunta kami dyan. Ayun lang, maraming salamat.